So, hi guys. So, maglalaro kami.
May timer na ba?
Ah, wala pa. Diyan.
Wala dito timer.
Maglalaro kami ng, anong tawag dito? Tingnan nyo guys. Ayan. Bubuuin namin siya. Ilalagay namin dito yan. With timer. Dahil hindi pa kami naantok ni Kuya Isko. So, maglalaro muna kami. So, walang timer. So, gagawin na namin. Gagawin ko na lang is ako yung ganyan.
Okay na.
Lalagay ko lang ng ganyan. Okay, go.
Inano ko na.
Ganito.
Ma, sino to nag-chat?
Ah, ano yan? Customer ko yan. Kaya mo lang.
Okay.
Okay na, go. Okay.
Nakago na kanina pa.
Okay, okay na.
Timer starts now.
Oh.
Ay, start. Ha?
2 minutes. So, start ko siya. Go.
Okay na, bilis mo.
Ayan na. Tan, tan, tan. <laughs> Yabang-yabang ko, no? Hindi ko pala kaya. Oh my God. Oh my God. Ala, hindi ako nag-practice. Oh my gosh.
Meow, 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 meow.
<laughs> Yan. Oh my gulay.
Yan na lang.
Oh my gulay. Oh my gosh.
1 minute and 30 seconds.
<laughs> OMG. Ala siya. Ano to? Oh my gulay. <laughs> Parang hindi ko kaya ng 2 minutes na. Mukhang mananalo ka na dito sa ano ko. OM. OM! Ano na?
1 minute na lang.
Oh my gulay. 1 minute. Ito ba yun? Oh my gosh. Oh, no, no, no!
Hindi pwede yan.
<laughs> Ano na?
Ilan pala?
Ano na? Ano na? Status na.
40 minutes, 40 seconds.
Oh my gulay, ha? Mukhang. Mukhang, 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 mukhang. <laughs> Ah, may gulay!
30 seconds.
Ah! Ah. Oh, ala siya. Dito. Tapos, eto. Ito ba? Tama?
Di yan.
Ha? Dito.
Tinuturuan na kita.
<laughs> Ito siya.
10 seconds.
Ah, wala na. Wala na. Bulag kasi ako, hindi ko makita eh.
Hindi magsalamin ka.
Ano na na? Oh my gosh, wala na. Anong...
Tapos na.
Wala na.
<laughs> Ako naman.
Guys, hindi ko na-reach yung 2 minutes. Ayan, si Kuya Isko yata.
Ko kaya ko na 1 minute.
<laughs> Hi!
Like mami, like.
Sige, sige.
Haluin na lang natin.
Mahirap na. Baka sabihin ng mga viewers natin, ano eh, nanduduga tayo eh.
So, guys. <laughs> So, guys, ha, ito ha, 2 minutes. Kailangan maano ni Kuya Isko yan. Ay, hindi makita. Ayan o, 2 minutes ha. O, sige. Start na tayo.
Go na.
Go. 10, 10, 10, 10, 10. Ala, nagbo-blurred siya. Yun.
This. Wala na lang.
1.36 seconds.
Nasa na. Bala na si Batman.
And 1.20 seconds. Kaya mo yan.
Ito ba yun? 20.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Wala na lang.
1 seconds.
Ha?
1 seconds na lang.
1 seconds!
Yeah. Ay, 1 minute pala. Sorry. Sorry. 1 minute.
Saan to?
1 minute. Go, kuya. 54 seconds. Ala. 36 seconds. Oh.
Kaya ko ng 2 seconds.
<laughs> Galing mo ah. Meron ka pang 23 seconds.
Ano tayo no? Tayo!
Very good ka talaga, kuya.
Tayo!
Ganito yun guys pag nabuo. Ayan o. O, diba? Ang galing ni kuya. <laughs>